Uh, nabili na natin finally yung matagal nang nire-request sa akin ng nanay ko. Ate Rose, good morning.
Good morning po, sir.
Anong breakfast natin?
Nagluto po ako ng skinless longganisa po. Tsaka egg.
Ay, skinless longganisa yung galing Nueva Ecija. Gusto ko yun. And egg, perfect.
Kasi,
Tapos, ano to, Ate Rose?
ay, iluluto daw po ng kapatid ni Mami, sir.
A G Boy?
Opo.
Ay, parang feeling ko mag-aano siya. Sisig or dinakdakan. Ay, perfect ito, Ate Rose.
Kaldo po yan, sir.
Yes, pampansit ha. Pag nagluto tayo ng pansit.
Opo.
Masarap yan. Para, Ate Rose, parang gusto kong kumain sa Lanay. Dito ako kakain sa Lanay.
Ah, sige po.
Yan, dito ako kakain ngayon sa Lanay namin. Parang ang tagal-tagal na natin hindi kumain dito, Ate Rose, no?
Kami po, sir, madalas.
Ay, oo nga si Ate Rose tsaka si Lindy. Madalas kumain dito. Ako ang tagal na siguro buwan na, pero na-miss kong kumain dito ng breakfast kasi madalas dun ako sa kitchen namin. And gusto ko lang dito sa Lanay namin kasi mahangin. Tingnan mo yung ano, uh, paligid, maganda yung maliwalas, kumbaga. And kakititikman natin ngayon ang niluto ni Ate Rose na ito yung gustong-gusto kong skinless uh, longganisa sa Nueva Ecija kina Ate Rose galing. Tapos nagluto si Ate Rose ng egg na may kamatis and um, fried rice. So eto na nga mga HubbyBees, paalis na kami and dumating na daw dito si Lindy. Ate Rose, dumating na sila Lindy, di ba?
Po. Dumating.
Sasama daw sila?
Opo.
Sino sasama papuntang mall?
Si Ate Julie tsaka si Lindy, sir.
Eh, sasama sila dalawa. O, tayong tatlo na lang.
Nagbibihis na po.
Ah, let's go. Alis na tayo in a while, ha?
Tawagin ko lang po, sir.
Patawagin mo na sila.
Dito.
Raynan, may iwan kayo dito, ha?
Yes po.
Magluluto ba kayo ng dinner?
Mm, may content po ulit kami ni Uncle.
Ano lulutuin nyo?
Sisig.
Okay. Let's go, ladies! Ano, excited na kayo mamasyal uli?
Excited ako.
Mga excited mamasyal, kahit pagod, no, Lindy?
Galing Damtag.
Gora, galing work pero go. Kasi mamamasyal. Let's go, alis na tayo. Ate Rose, ano suot mo? Chinelas? Ganyan lang?
Opo, sir. Ay, hindi po. Nasa labas. Pero magchinelas lang ako, sir.
Akala, akala ko chinelas. Let's go na. So, on the way na kami ngayon. Papunta kami ng Mall of Asia. Second time nyo na din, Ate Rose.
Opo, sir.
Tsaka eh, sila, Ate Julie, tsaka si Lindy.
Siya. Oo, padalawa na.
Padalawa na nila doon. Ang gagawin natin ngayon, sasamahan niyo muna ako. Mamimili, bibili tayo ng magba-birthday si Queen Bee. Bibilhan ko ng regalo kasi meron siyang gusto. Matagal na niyang gusto na nasa Mall of Asia ko nakita yung bibilhin ko. So today is weekend, kaya malling kami ngayon. Pasyal-pasyal muna kami. So dito tayo ngayon sa M O A and uh, pupuntahan natin yung Zion Philippines kasi naghahanap ako ngayon ng massage chair para kay Mama. So dito ako nakakita kaya puntahan natin. Let's go. So andito na tayo sa loob ng Zion and uh, yung tinitingnan kong massage chair para kay Mama is uh, dalawa, dalawa yung klase. So kailangan matest natin tsaka ma-experience para malaman natin kung ano mas maganda. So try nyo din Ate Rose tsaka Tia Julie. <laughs> Let's go, ito. Pwede ba mag-test si Ate Rose tsaka si Tia Julie? Sure po. Dali Tia Julie, halika. Test nyo. Para malaman natin kung masarap, masarap sa likod. Which one? So, King Pro.
Ito po si King Pro.
Si Supreme, pa, Supreme tapos si V I P.
Ate Rose.
Ang sarap dito, grabe. Tia Julie, kumusta ka dyan?
Ano, ayos lang. Sarap.
Ano, parang ano, sulit na sulit ang pagod mo after ng work, di ba?
Mm, tama-tama.
Relax. Ate Rose, ikaw, kumusta dyan?
Sarap po sir, nakaka-relax.
Feeling ko bibili na si Ate Rose.
Ala, abangan.
<laughs>
Pag may
<laughs>
Abangan.
bahay mo.
Ay, hindi. Unahin doon ni Ate Rose sa bahay.
Opo. Bahay muna sir.
<laughs> Sarap, ang sarap dito. Grabe naloka ako. Ang sarap nito. Ang sarap nitong ano ko. Si Ate Rose tsaka si Lindy, tagal nung kanila. Baka mas mabilis sa akin. Charot lang. So parang ang natitipuhan ko ay, halika din, di na natin. This one is, uh, ito yung Supreme. Ang difference nito dito sa V I P, this one is three D, but this one is four D. Tapos, mas maganda rin yung hagod nito actually. Kaya iniisip ko, baka ang ibigay ko na lang gift kay mama ay ito. So, medyo mas mahal, pero mas maganda yung quality, tsaka mas maganda yung quality ng massage. Kaya, uh, matatanda na si mama at tsaka si Papa Jun para mas maganda to. At maganda rin yung kulay niya. Yan. Dahil dyan, ito ang kukunin natin. So, ito na nga mga HubbyBees. Uh, nabili na natin finally yung matagal nang nire-request sa akin ng nanay ko, ni Queen Bee na massage chair. I'm sure matutuwa siya kasi ang nanay ko mahilig magpamassage. Siyempre matanda na, di ba? So, sana matuwa siya. At dahil, at dahil nakabili na tayo ng massage chair, anong gusto nyo gawin? Kakain muna, gutom na kayo? Medyo gutom na daw sila, kakain muna tayo. Let's go. So, waiting kami ngayon ng aming kakainan. Uh, pang-apat kami sa pila. Pero dahil gusto kong kumain dito, tsatsagain natin ang pila. No, Lindy? Ate Rose. Gutom na. Kahit gutom na kami para masarap ang kain mamaya. Ano gusto nyo kainin? Ako nang order, Tia Julie?
Share, share na lang. Opo.
Share-share na lang tayo?
Kayo, kayo na po mag-order.
O sige. Okay. Dito kami sa Aristocrat kakain. So, dito na yung order natin. Uh, chicken barbecue. Meron tayong lumpiang ubod, pinakbet. Si Ate Rose, pork. Pero, share kami ni Ate Rose. Tigisa kami pork, tapos bibigyan ko siyang chicken. Tia Julie, yung order mo? Chicken. So, tayo maubos mo yan. Tsaka si Lindy.
Chicken.
And, mga nag-mango shake kami. Kain na tayo, guys. Let's go. Kain na tayo. Ate Rose, um, share tayo, share. Tapos akin isa. Share kami. Para matikman ko pareho. <laughs> Ano, Lindy? Masarap ang chicken barbecue.
Sobrang sarap.
Ano? Sarap? Ate Julie? Enjoy ka, Ate Rose?
Opo, sir.
Sarap. First time niyo makakain dito sa Aristocrat.
First time ko. Laki na naman.
<laughs> Ubusin mo yan, Lindy.